Ayan oh. Kahit binabagyo po tayo, hindi naman nawawalan. Tingnan nyo naman. Oh, tingnan nyo naman. Kahit bumabagyo, may mga bisita tayo. Ayan, thank you, thank you po. May kumain pa ng lechon na buo doon.
Sulit ang biyahe, Kafarmer.
Kwentuhan to. <laughs> Tagal na, halos isang oras nagkwentuhan. Gusto niyo pong bumati sa vlog? Ang tagal natin nagkwentuhan. Eh. Hindi ko man lang kayo napakita. Ayan, oh.
Hello.
Ayun na, magandang buhay. It's lechon day today. 10 o'clock in the morning. At naku, may palaka na mga nasagasaan na pagkain sana. So ayan, medyo masama pa rin po ang pakiramdam ko. Mahaba-haba daw pala itong flu na ito. Pero kailangan natin magtrabaho. At, okay na rin naman ang ano, road to recovery na at kaya na, mamalengke na nga sana eh. Kaya lang, sabi ni Bebe, wag na. Baka mabagsakan ka pa ng ano. Mahina naman kako yung ano. Tingnan nyo. Yun lang, may inayos kami doon kasi may si Kamachili nagpasaway na naman. Bumagsak yung isang sanga, nadali yung ano namin ng kuryente. Ayan. Mario. Kakarating lang nito. Sakto alas 10 ah. May pick up, may dalawang delivery niya ngayon. Nagbulakan to ng 5 o'clock. Ngayon lang to naka balik.
Lalaki ng mga pula.
Ba't ngayon ka lang? Ngayon ka lang nakabalik galing Bulacan? Ah, ba ano?
So, thank you so much.
Oh.
Okay. Okay, thank you.
Sige, sige. Ba? Nanonood pa ng Kafarmer ito ah. Talagang mga ano natin. So, si Romel po ay nakaano muna, naka-leave. <laughs> Hindi, doon na muna siya iikot-ikot. <clears throat> Sa Clark. Meron yatang magandang racket ito doon sa Clark. Nag-ano siya sa may casino ata. O, yung mga Koreano daw na mga nagkakasino. Yun ang kanyang pinag-service. Yung regular kasi naming nagde-deliver na isa din sa yung Transportify pagka nagpapabook, eh biglang nag-cancel gawa ng sumakit daw, namimilipit siya, tatakbo daw ng ospital. Ngayon, ang nangyari, nakakobra niya daw siguro, ana. Nako, talagang delikado yung cobra na yan.
Ayan, balabalandra na ang <laughs> parking natin ito kasi baka in-expect parang konti lang. So ayan, may kuryente na tayo. Oh. Kanina pa nagwawala si Puro ito eh. Pagod na ito eh.
Ano ba, masakit niya na nagawa. Uli na mga aman nga po tumayari kami. Hanggang matapos daw to. Sabi ni Mama.
Dalawang 20 na lang daw ang baboy natin. So, pa-deliver tayo. Kaya, pakainin niyo muna si Mario. Dito ka na, kain ka muna. Maaga pa naman.
Meron pa po yung mismong ano po na yung Mountain Dew. Ah, walang numero ah.
Ayan oh. Kahit binabagyo po tayo, hindi naman nawawalan. Tingnan nyo naman. May mga dumarating na po. <laughs> Thank you, thank you so much. Ayan oh. Silip-silip lang po tayo dito at thankful. Dahil nung paggising ko kaninang umaga, ginising po ako ng sumisipol na malakas na hangin. Ang akala ko patay tayo kako, walang pupunta. Pero awa ng Diyos, tingnan nyo naman, pa 10:30 pa lang po. Eh, yan, si Mario nakakain na din ng almusal, nakaalis na rin pala. Yan, may deliver din po siya alas sa 10. Ayan, so ano yung mga ating mga bisita. Salamat ng maraming marami. Ayun pa, mayroon pang kasunod. Ay, thank you Lord. Talagang napakalakas ng ano, panalangin ko. Ayan. Oh. Sabi nga ni Mama Beth kanina, ano, sara na tayo Mama Beth, nakasalang na kayong dalawang baboy.
Ah, yan. Ay, manyat na ako 9 na to.
Tapos, kabungad-bungad ko naman, pagbukas ko ng cellphone ko, may nag-pop up agad na message. Open po ba kayo ngayon? Ay, thank you Lord, sabi ko. Magandang senyales to. Opo ma'am, kahit may bagyo ako. So, ayun, marami pong salamat. Masarap naman kumain ng lechon pagka umuulan-ulan. <laughs> Ayan. Matindi ang ulan. Ah, si Junjun ang nagkatay ngayon. Oh, ayan, si Junjun na pong nagkatay. Matagal ko nang sinasabi kahapon na si Junjun na yung pagkatayin. Oh. Okay naman, oh, yung mga bisita na tayo. Yan. Thank you, thank you. Kahit po ano eh umuusad. Akala ko hindi na tayo tatauhin. Tapos sa Rosel meron din nakaupo. Ayan oh. Pag ganyan lang, ayos na. May dumating pa na isa pang ganito. Oh, di ba? Ayos na yan.
Grabe mga ka-farmer, oh. Sarap ng baboy ngayon. Yung mga hindi pumunta, magsisisi kayo. Mm. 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 Oh. Ay.
Sir.
Kayo po yung galing airport. Ay, thank you.
Siya nga pala, ang ano, sabihin ko nga sana, i-request ko. Kasi inaabangan ka niya, pati paglagay mo ng tiles dun sa bahay mo.
Mm. Ay, thank you.
Tapos pinapakita niya sa akin na, Mara.
Grabe naman, nakaka-touch naman. Bumabagyo from airport, diretso pa dito. Thank you. Ayun, thank you, thank you.
Nadala yung picture ko.
Natikman nyo na po yung lechon namin.
Oh no, nagkumain na kami.
Ay, salamat.
At saka nag-order siya para sa birthday niya.
Ay, salamat. Ay, thank you.
Nasaan
Taga saan po kayo rito pala?
Sa Nueva Vizcaya. So magdadrive pa kami ng like 6 hours. I mean, hindi na pala.
Kailan po ang ano ninyo? Medyo malaki ang order mo para yung lutong.
Hindi, nag-order sila ng yung 30.
Ah, oh, very good.
Pwede
Oh, tingnan nyo naman. Kahit bumabagyo, may mga bisita tayo. Ayan, thank you, thank you po. May kumain pa ng lechon na buo doon.
Sulit ang biyahe, Kafarmer.
Ay. <laughs> Ah, kayo ay, yung buo ang inano ninyo eh. Ayan. Ayan, bati na po kayo. Ayan.
Hello! Welcome to Kafarmer
Talagang nakaplano to, no?
Lechon House.
Rain or shine, tuloy talaga. Galing, galing. Ayan. Thank you po, thank you. Kayo, walang babatiin?
Kain kayo dito.
<laughs>
50% off. <laughs>
Ayan. Thank you, thank you. Ayan. From Quezon City?
From Sydney.
Ah, Sydney. Oo. Ayan, nagpahinga na po ang ating mga lechonero. Ah, si Junjun ang nagluto. So, at least, ayan, di na daw nila kaya. Yan yung sinasabi ko kanina. Tapos shoutout pala kay Kafarmer Eric Pring na dinilibiran po ng lechon ni Mario kanina, ni Kuya Mario. Ayan. Maraming salamat po at pinsan ni Ate Gina. Tapos, happy happy birthday pala kay Ate Rosel, October 19, tama ba? At sana makarating sa iyo ito na October 19 mismo. Ayan, happy happy birthday ate. At enjoy your day. Sana okay yung pakaramdam ni Brother Maynard ngayon at makapag-enjoy po kayo. Cheat day. Ayan. So, ayan, happy happy birthday po. At ayan, okay naman tayo. Halos ubos na po ang isang baboy natin mga ka-farmer. Nakakatuwa naman oh. Tingnan nyo, may from airport, meron tayong bisita. Madagdagan pa ng mga tatlong sasakyan yan. Aba, kahit may bagyo, successful pa rin.
Sabi ko, dapat pala isa lang ang pinalechon, no? Tingnan nyo, kulang pa rin pala yung isa. Ay, talaga naman. Thank you, thank you. Tapos, dito tayo. Asaan na ba sila? Silip natin. Ito, matagal kong kakwentuhan to. <laughs> Tagal na, halos isang oras nagkwentuhan. Gusto niyo pong bumati sa vlog? Ang tagal natin nagkwentuhan. Eh. Hindi ko man lang kayo napakita. Yan, oh.
Hello.
Isang pamilya, isang lechon. Matindi to. <laughs> Ayan. Ayan, nag-relax-relax sila. Oh. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Ah. Brother, may babatiin ka?
Salamat. Wala na, ay, wala eh. Yung mga kapamilya na lang namin sa Tarlac.
Ayun, Concepcion. O kayo, mga oh, mga dilag.
Hello. Shout out sa mga taga Davao del Sur.
Davao. Uy, kayo ba nililindol ngayon? Oh. Ayan. Gusto kong puntahan Davao de Oro. Maganda daw, ano?
Malapit lang din.
Dito kayo kumain ng lechon, masarap.
Ayan. Thank you, thank you.
Sa aking mga thank you po.
May nagbibideo okay na doon, oh. <laughs> Ayan, oh. Tingnan nyo naman, going to Nueva Vizcaya. Grabe.
Bayombong Nueva Vizcaya.
Oh, grabe.
Yeah.
Malapit po kayo sa Oo, yung mismong ano ng bagsakan ng mga ano ano.
Bambang.
Vegetables, yeah.
Totoo po ba na mga yung mga nagtitinda doon ng gulay may mga nginanganga?
Yeah.
Ah.
Kahit sa palengke ng Bayombong.
Ay, iba na talaga ng ano. Gusto kong makita kasi dito sa Luzon wala kang makikitang ganon eh.
Oh, yeah.
So different scene.
Oo.
<laughs> Actually nasa ano namin yan.
Taga Bayombong kami.
Nasa listahan namin yung ano Vizcaya.
Yung pumunta kayo magandang panahon para sulit.
Oh, sige po, sige. Ayan. Ingat, ingat. Oh, from California, diretso dito. Ay, thank you, thank you. O sa mga ta-travel dyan, galing ng airport, 'di ba? So dadaan ng norte, o, pwede niyo i-schedule na dito mag-lunch pag Saturday, Sunday. Sila yan eh. May naiwan. Ayan oh, mga farmer oh. Bumalik sila yan. Oh. Oh.
May naiwan.
<laughs> Ayan. May naiwan daw, may naiwan. Guys, ano po yung naiwan?
May naiwan po akong retainer sa tissue.
Ah, retainer daw. Eh, teka, sino ba nag, ano?
Retainer ka nung tissue.
Suot na ni Sari. <laughs> Sa tissue daw. Ay. Oh, ayan. Thank you, thank you. Mayroon pa rin dumarating mga ka-farmer, oh. Ah.
May naiwan pala yung isang van kanina kaya bumalik. <laughs> Ayan, going to Nueva Vizcaya. Grabe, ang layo pa ng biyahe nila. Isa po sa mga pangarap namin yan, mapuntahan ang bagsakan ng gulay doon. So, ayun. Thank you, thank you sa mga pumunta. Pasensya na po at ayusin pa natin yung ating lugar. Ayan. Unti-unti lang. Pagka nailipat na natin yung mga baboy na yan at ano, mas maganda na po. Mas mababawasan pa ang mga langaw kasi malayo na po yung ano, yung ating septic tank ay dire-diretso na. So mas malinis na po yung ating mga kulungan. Kaya expect na talagang mas ano na po, mas maayos na. Next week, target namin, mailipat na po yung mga baboy. Si Junjun mag-isa. At least, sabi ko nga kahapon sana, ipapagawa ko lang po sana itong dito kasi kahapon wala siyang trabaho. Sabi ko pwede naman, kaya lang biglang maulan ako po, kaka hindi rin naman pala pwede. Ayun, biglang sumulpot dito at humingi ng rescue yung dalawa nating lechonero na anuhin, tawag dito, na ibigay na lang sa kanya yung last. <clears throat> Tapos, sino pa ba yung mga isa shout out natin? <clears throat> Si Brother Stan Ruiz, ayan, congratulations. Updated ito si brother, ha. Brother, ingat ka palagi dyan. Ayun, sabi naman ni Tita Ligaya, Majestic Ham is better than Excelente. Di ko pa po natitikman, tita, pero baka mamaya, banatan ko na. <laughs> Ayan, masarap nung kasi may ano ka, gardenia. Yun. 'Di ba? Si Kafarmer Lorenzo Sigua, ayan. Si Kafarmer Lorenzo Sigua po, dahil nasa Canada siya, ako na lang ang pinakiusapan niya na magpagawa ng itak na galing Bicol. So, ayun, papagawa po ako ng isa para sa kanya. Same na same daw nung sa akin, may nakalagay din na ka-farmer. So, ayun, maganda po kasi one of these days makikita nyo at gagamitin ko po yun at talagang maganda for collection. Si brother ano pala, si Big Ben Corpus, nagchat din, gusto niya din daw. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Maganda, brother, hindi ka magsisisi. Alam mo, ano naman eh, what makes you happy, di ba? Sabi ko nga eh. Si Brother John Roque gusto din magpagawa. Ayan. So, ano lang tayo, get busy living, di ba? Ganun lang naman.
Simple things na kaya kang pasayahin, eh, fuel yon para sa ano, sa ating buhay, 'di ba? So, ayun. At sana yung bagyo ay okay na. Hindi ko po matrack dahil mahina ang internet namin dito. Sa taas, may problema. Ang linya, kailangan mapaayos yata. So, ayun. Hindi ko ma-view yung storm tracker ano ko, kung nasaan na. Ang mga bata pa naman oh, gustong maglaro. Ay, wala talaga. Pasensya na. Kayo mag-alala mga kids pagka ano, ayusin natin yung playground pa. At tingnan natin kung anong pwede pang idagdag dyan o di ba? Maluwagan o ano. Maganda na din kasi yan, tapat ng playground. Pagka nakapagpatayo pa po ng mga ilang kubo dito, naandun pa rin yung playground, di ba? Sa tapat pa din niya. Kaya maganda pa rin naman. Tapos kung naandito na yung kusina, di ba? Matututukan na din po yung matututukan na din yung service dito sa kabila na andito na po tayo. So imagine yung pangarap ko, napaka ano pa no, malayo pa, tingnan nyo ha. Ang pangarap ko po, maayos yung kusina, magkaroon ng mga kubong ganun dito. And then, ito, mapapalitan po natin yan ng pawid. 'Di ba? Ang ganda na sana no. <laughs> Ayan, so malay natin, 'di ba? Yan po yung goal natin. Paunti-unti. 'Di ba? Sabi nga nila, pag kumita, 'di ba, i ano natin, i-invest na naman sa pagpapaayos. Pero thankful po ako dahil 1 year and 5 months, going 1 year and 6 months na po tayo at 'di ba? Tingnan niyo naman kahit signal number 2, walang tigil ang ulan. Pero may mga kumain, 'di ba? Nakaubos na po tayo ng isang lechon. So, ano pa bang hihingiin mo? Dinayo tayo, 'di ba? From Sydney, from going to ano, from airport, 'di ba? Tapos yung isa naman, oh, galing din pong Manila din. Oh. Tapos ito, kumain po ng nag-order po sila ng isang buong lechon din. Isang bagay na dapat pong ipagpasalamat talaga. Tapos may order tayong 7 lechon ngayon. Kaya, what more can you ask for? Ika nga, 'di ba?
Oh. Eto na si Paldo Dalisay. Kumita ka daw ngayong araw ah. Ah. Magang gising, no?
2:00 nga, nagising na ako.
Sundalo ka naman eh. Ah, kain ka muna.
Anong oras ka nakarating dito, kuya?
Para lubos-lubosin mo na swerte.
Hindi naman na late mga lechonero natin. Antok ka pa ata, kuya.
Pag nantok nga ako, tumitigil ako. Ay.
Oh, tulog ka muna. Duyan, oh, dun. Inalis daw yung duyan niya dyan eh.
May deliver pa siya na isa. Bali tatlo po ang na-deliver niya ngayon, no? Di panalo, di malinis ang ano ngayon, 5,000. Meron.
Meron.
Opo. Ayan, gusto ko pong batiin muna ng hello kay Ate Salome de la Torre. <laughs> Ayan. Hello po ate. At ito, happy happy birthday daw po sa anak ni Mark Angelo Panday from Mami Estrella Panday. Ayan, at happy first birthday kay Rowan Cielo Mempin Kasil sa October 20, and happy 62nd birthday daw kay George <clears throat> Arasya Mempin sa October 24 naman from Gemma Mempin and family. Patay tayo. Ah, hindi ko mabubyo to, bebe. Wait lang po ah. Unahin na muna natin to. Ayun,
Na paano?
happy birthday daw po kay Kafarmer Mario Tolentino, October 22. Hindi ko ma-read. Walang internet. Ayun. Thank you, thank you po. Ito pala, okay na. Ayan, tapos na po kami. Nagkakainan na. Ayan na. Si Maxi, gustong gusto ng lechon ni Maxi. Tingnan nyo ang Maxi na ito.
Ay, nakawin siya ni Shadow.
Oo. Ito. Oo, Shadog. Shadog, Shadog. Oh, si Shadog mabait.
Oo.
Si Chuchay.
Hintay lang. Hindi siya lumaki sa atin.
Si Chuchay. Tingnan niyo po, hindi mo pwedeng ipakainin ng... Oy, ay, ay. Talagang inabot niya, oh. Kuloko-loko. Ayan na ang bagyo. Ramil! Ang huli naming customer ay si Ramil. Ayan mga farmer. Ramil ang pinakahuli naming customer. Ayan na. Dumating ng 2:00. Oo. Ramil. Chog-chog, ano pa niluluto nito? Di man ako makaalis. Paano ako tatakbo? Basang-basa ako niyan. Gusto ko nang umuwi eh. Ayan. Na Junjun, ayun. Naandoon. Ah, may payong pala ako. Ayan. Anong kinakain nila? Nagkakagulo sila.
May ligpitin pa pala doon, oh. Ba, talaga naman. Talagang, guys, baka wala na kayong ulam. Ha? Oo. O, nahulog na yung lechon. <laughs> Ilang oras na yan? Baka mahulog na nga. Ha? Alas 3 ba yan? Ano oras mo sinalang? 11:46. Actually, luto na yan eh. Kongkong. Binigay na ata ni Bebe yung laman loob na ano. Yung netong baboy na to. Maraming ulam doon, Kong. Na? Huwag ka na magpaawa. Huwag ka na magpaawa.
Wala na pa ang ulam ah.
Ha?
Ito pa, lechon.
Ay, iyak nga.
Ay, kawawa naman to uncle ko.
Kawawa naman.
Ulam niya, lechon.
<laughs> Grabe si Ramil ang huling bisita natin. Ang lakas. Malakas po. Ayun, ito sana ipapagawa ko kay Junjun kanina. Sabi ko ito, lalagyan niya na ng mga tubo. Pero wala din. Ayan, buti na lang at yung dalawa nagbigay. <laughs> Ay, grabe. Nairaos naman mga ka-farmer yung ating lechon. Hindi po lumabas yung puhunan. Hindi din naman lumabas yung pasahod. Pero nakakurot kahit papano. Kumita, hindi kumita. May pumasok naman pong pera. At least nabawasan po yung costing natin. At okay na ako doon. Dahil ang akala ko nga walang pupunta. As in talagang zero. Dahil ginising po ako ng sumisipol na malakas na hangin kaninang umaga. Oh, ngayon, okay na tayo. At nakaraos-raos naman. Ayan. At ako'y andito pala yung mga motor ah. Nakagarahe. Oh, ba't may dalawang sauce? Patay. Why? Why? May nakalimutan? Bebe, bakit dalawang sauce pa nando na set up? Na, bakit may dalawang sauce na set doon? May hindi nabigyan kayo ng sarsa?
Ay, yung sa lechon ba nabigay? Yung... Ay, hindi, baka si Jomar, yung pati sa alas 5, inano niya pa. Yung maaga. Ganun.
Inatid ko na ng gabi yun eh.
Ah, inayos pa ni Jomar. Oh. Kasi baka mamaya walang nabigyan ng ano. O, yun naman pala eh.
Ate Jomar. Ate Jomar eh.
Di ka pa nabubusog?
Diet mo ako walang ano.
Ay, ito pala niluluto ni Nel kanina. Ay, ako'y aalis na. Papahinga na ako ha. You take care. Papayong. You take care of everything, my love. Uwi na ako. Pahinga na ako at papakain ba ako ng kalapate? Fasting sila ngayon. Mahirap pumasok doon, maputik. <laughs> Pero medyo gumanda-ganda na pakiramdam ko. Ayan. Oh, tingnan nyo naman, oh. Hindi ko na po papatayin ang camera. Makita nyo naman ang aking nilalakaran na talagang umuulan. Oh, Ramil. Nasa lechon house. Buti na lang, ulan lang po ang dala. Walang hangin. Dahil isa po sa kinatatakot ko, madali yung aking mga yapapa. Kasi sayang naman po yung mga yapapa natin. 'Di ba? Excited na nga ako doon sa kabila. Yung mga yapapa, malalaki na rin. Oh, itong dito kasi pa ano na lang to eh. Mga ayan, hindi nga lumaki ano. Ano na natin yan ng ano eh, hindi lumaki ah. Isda, hindi tayo nakapagpakain ngayon. Ito palang bayabas na to, ganito lang. So, tingnan nyo ah. Ito hinog na. Oh. Ang hirap hanapin yung hinog. Pero ako kasi, nung bata ako, mga ka-farmer, isa po ako sa mga tumatakas pag cleaners, tumatawid sa likod ng bakod ng eskwelahan. Kasi ay di rin gumanda, oh. Nadali din ng ulan talaga. Saka na natin ayusin pag may vermicast na siguro tayo. Talaga ngayong pag maulan, ano po talaga, ang hirap mag halaman. Ay, may mga naligo pa loko-loko, oh. Ay, mga ibon yan, hindi pumasok. Kailangan ko magpakain para pumasok sila. So ayan, isa po ako sa mga tirador ng bayabas nung ako'y bata. Ito, harvestin na natin to. Pwede na yan ilagay sa ano. Oh, tingnan nyo, hinalukay ng hangin, oh, ulan. <laughs> Pero bukas maganda na naman ang panahon. Ay, tatlong kalapate ay pumasok, apat. Ay, kumusta kaya ang aking mga anak? Si Nene may sipon na. Ah, buti na lang napipilit mo pang uminom ng gamot. Medyo at least napipilit po natin. Oh, hirap pumasok dito ah. Kailangan bawasan tong dahon ng ano. Ay, ah. Yan na. Home sweet home. Galing sa trabaho, naglakad lang ako. <laughs> Galing sa trabaho, ano. Thankful dahil andito po lahat, one stop shop. Hindi ko na kailangan magbiyahe. Hindi ko kailangan, di ba? Oh, home sweet home na. So ayan, hanggang dito na lang po. At ayan, di na ako nakapag-vlog sa kabilang channel. Pero okay lang. Talagang wala eh. Ayan, so maraming salamat at magandang buhay.